Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Marcos, Kapitulo 6, versikulo 45 hanggang 72. Sa ebanghelyong ito, makikita natin na matapos ang himala ng pagpaparami ng tinapay ay pinasakay ni Jesus sa bangka ang kanyang mga alagad, sapagkat sila ay pinauna niya patungo sa Bethsaida, sa kabilang ibayo ng lawa. At si Jesucristo ay umakyat sa bundok upang manalangin. Nang sumapit na ang gabi, sa gitna ng dilim habang nasa laot ang bangka at naroon ang mga alagad, si Jesus naman ay nag-iisa sa pampang. At mula sa pampang ay nakita niyang nahihirapan sa pagsagwa ng kanyang mga alagad dahil pasalungat sila sa ihip ng hangin. Kaya nang madaling araw na, sumunod sa kanila si Jesus na naglalakad sa ibabaw ng tubig. At nang malalampasan na niya ang mga alagad, nakita ng mga ito na siya ay lumalakad sa ibabaw ng tubig. Akala nila siya ay isang multo kaya sila ay nagsisigaw. Takot na takot silang lahat. Ngunit agad na sinabi ni Jesus sa kanila, "Huwag kayong matakot, ako ito. Lakasan ninyo ang inyong loob." At sumakay siya sa bangka at pumayapa ang hangin. Sila'y lubhang namangha sapagkat hindi pa nila nauunawaan ang tunay na kahulugan ng nangyari sa tinapay. Hindi pa ito abot ng kanilang isip. At ang ebanghelyong ito ay isang mabuting balita para sa ating lahat. Sapagkat sa paglalakbay natin sa ating buhay, katulad ng nangyari sa mga alagad, minsan tayo ay sinasalubong ng malalakas na hangin at ang mga alon ay pasalungat sa ating paglalakbay. Kaya tayo ay nahihirapan, tayo ay natatakot.
Ang mga malalakas na hangin at ang malalaking alon ay mga suliranin, krus, mga krisis, mga sitwasyong hindi kaaya-aya na nangyayari sa ating buhay. Kaya nga, napakahirap maglakbay sa buhay na ito kapag kinakaharap natin ang mga hindi inaasahang pangyayaring ito. At sa gitna ng umaalon na tubig, malalakas na hampas ng hangin, tila ba tayo ay lulubog na at pagod na tayong makipaglaban. Pagod na tayong sumagwan sa buhay. Ngunit sa mabuting balitang ito, isang bagay ang napakagandang pagnilayan, sapagkat sinabi rito na si Hesukristo ay naroon sa pangpang at nakikita niya ang nangyayari sa kanyang mga alagad. Ang ibig sabihin ay nakikita at napagmamasdan ng Panginoon ang nangyayari sa ating buhay. Alam niya na minsan tayo ay hirap na, tayo ay pagod na, tayo ay wala ng lakas. Nais na nating lumubog, nais na nating maglaho sa buhay na ito. Kaya ano ang ginawa ni Hesukristo? Naglakad siya sa ibabaw ng tubig. Naglakad siya sa gitna ng malalaking alon. Naglakad siya, hinaharap ang malalakas na hampas ng hangin. Ang ibig sabihin ay hindi niya iniwanan ang mga alagad sa ganon nilang kalagayan. Pinuntahan niya sila upang ipakita at sabihin sa kanilang isang mahalagang mensahe. Hindi kayo nag-iisa. Bagamat naroon na si Hesukristo, malapit na sa mga alagad, nang makita ng mga alagad na naglalakad siya sa ibabaw ng tubig, lalo pa nga silang natakot sapagkat akala nila siya ay multo. At ito rin ang nangyayari sa buhay natin. Marami na tayong konkretong karanasan sa kapangyarihan ng Diyos, sa pag-ibig ng Diyos. Ngunit minsan sa gitna ng malalaking alon ng suliranin, sa gitna ng masasakit na hampas ng mga problema at kasawian, minsan katulad ng mga alagad, akala natin ang Diyos ay isang multo. Isa lamang bagay sa ating guni-guni. Ngunit sa ebanghelyong ito, ipinakita ni Hesukristo na hindi siya multo. Hindi lamang siya isang ideya o isang kaisipan. Siya ay totoo. At ito ay sinasabi niya sa atin ngayon sa ebanghelyong ito. Totoo ako. Kasama mo ako sa mga alon ng iyong buhay. Sa mga bagyong iyong dinaranas, kasama mo ako. Kaya ano ang sinabi ni Hesukristo sa ebanghelyong ito?
Ang sabi ni Hesukristo, huwag kayong matakot, ako ito. Lakasan ninyo ang inyong loob. At ito rin ay sinasabi sa atin ng Panginoon. Huwag tayong matakot. Lakasan ang ating loob sa gitna ng mga bagyo at hampas ng kasawian sa buhay. Sapagkat, sabi ni Hesukristo, ako ito. Pinapakilala niya na siya ay Diyos. May kapangyarihan siya sa ibabaw ng mga alon at mga bagyo. At ginawa ni Hesukristo ay sumakay siya sa bangka upang samahan ang mga alagad. At sinasabi sa atin ng ebanghelyong ito na nais pumasok ni Hesukristo at samahan tayo sa ating buhay. Kaya nga sa ebanghelyong ito, pagkasakay ni Hesukristo sa bangka ay pumayapa ang hangin. Pumayapa ang bagyo, nawala ang mga alon. At ito ay isang napakatamis na mensahe para sa ating lahat. Panahon ng Kapaskuhan, isang Diyos na mula sa langit ay bumaba sa lupa upang samahan ang sangkatauhan na harapin ang mga sigwa at bagyo ng buhay at papayapain. Tayo ay payapain, samahan sa ating paglalakbay hanggang makarating sa kabilang ibayo. Sa kasulatan ng kabilang ibayo ay larawan din ng kabilang buhay. Nais tayong samahan ni Hesukristo sa buhay dito sa daigdig upang dalhin tayo sa buhay na walang hanggan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.